Be, may sinaing na ba dyan?
Wala pa. Ay, oo nga pala, be. Di ba nangako yung kaibigan mo na magbabayad na sa atin ng utang niya? Nasingil mo na ba yon? Yung pinautang mo.
Eh, hindi pa, be. Nahiya kasi ako maningil.
Ba't ka mahiya? Eh, kailangan din natin pera. Marami tayong bayaran. Kailangan masingil na natin yon. 3,000 din yon. Kailangan natin, aba, ilang palugit na sa kanya, ilang buwan na yun. 3 buwan na rin sa kanya, baka meron na rin silang pera doon. Ano ka ba? Kailangan na natin masingil yun.
Be, nakakaya kasi dun. Eh, marami kasing anak yun. Maraming binubuhay.
Hindi ko naman sinabi na hindi natin sinasadya magdami silang anak. Yung atin, kailangan na natin pera. May pangangailangan din tayo. Hindi lang sila. Ano ka pa, be? Maiintindihan nila yun. Ano ka ba? Sa tagal-tagal na nung utang niya sa iyo eh. Sana maintindihan nila tayo. Baka meron. Paano yung lalaki? Wala naman yung babae. Wala din trabaho. Dapat dala sa isa sa kanila may trabaho para makabayad sila ng utang nila. Ano ba sila? Kailangan din natin. Magbabayad tayo. Oo, wala akong pera, wala tayong pera ngayon. Ikaw, hindi ka pa nakapagsweldo sa trabaho. Kailangan natin masingil ngayon. Ah, sige, kung nahiya kang singilin, ako na muna ang maningil doon. Pupunta ako sa bahay nila. Baka nandoon na may pera. Baka dinadala-dala ka lang nila ng acting nila. Ikaw talagang lalaki ka. Ganun talaga sa panahon ngayon, maraming dahilan.
Eh, ikaw na lang maningil, be. Nahiya kasi ako eh. Eh, baka mamaya, singilin mo siya. Baka ano-ano sabihin sa'yo.
Bakit siya pang magagalit pag siningil? Eh, siya may utang, napakatagal na, napakahirap talaga magpautang ngayon sa panahon ngayon. Ang mga tao, ang hirap singilin. Kasi pag nangutang ka, magbayad ka kaagad para makaulit ka nang may mautangan ka. Ano ba to? Itong mga tao na to. Ganun talaga, sisingilin ka kasi kailangan na ng tao ng pera. O sige, ako na magsingil doon. Kasi ikaw eh, sabi ko sa iyo eh, huwag ka magpautang ng ganun kalaki, kahit bali 500. O sige, pupuntahan ko na yun doon.
Oo, sige, be.
Pagtapos ko dito.
Oo.
Baka, kasi oh, kailangan din naman natin yung pera. O sige, alis na ako ha. Pupuntahan ko na doon, sisingilin ko na sa bahay nila.
Ah, sige, be.
Meanwhile.
Oh, tahol yung aso nila. May alaga pa silang aso. Aba, parang nag-aaway yan. Aba, oh, hindi pala masingil yan. Talaga si Boy na to.
Yan! Wala ka ng trabaho. What ito? Mga ano ka? Batugan ka? Ha? Ayun ang sinasabi ko sa'yo. Ang batugan ka, wala na tayong makain. Dahil lahat ng tao, inutangan mo na.
Ano gagawin ko?
Utos kasi ng utos. Kaya tuloy, ako'y nauutang.
Ayan, ayan, May, ayan. Saingin mo yung muso mo dyan sa kaldero at wala tayong pangsaing, mga anak mo nagugutom na. Ayan, ayon, ikaw na bahala dyan. At ako na, wala na akong maluluto dahil wala naman tayong bigas, walang ulam, at tubig wala. Hindi, tingnan mo, iigib ka na lang dyan sa labas, hindi ka makaigib-igib. Ngayon, ganyan ka. O, tingnan mo, ano gagawin? Magbobombahan, marami na nagbobomba doon sa post ko. Kasi ikaw, wala ka namang ginawa. Maghiga ka na maglatay-latak na lang dyan ang katawan mo.
Ba't ikaw? Hindi ikaw gumawa ng mga gawain dito. Sa akin na lang lagi.
Eh, kaya nga.
Ayan, nag-aaway pa yata mga dipungan. Sinasabi ko talaga kay Boy, eh, pag ikaw talaga nagpautang, pag singilan na, paaway-away na yan. Hindi na magbabayad ng utang yan. Kilalang kilala ko yan. Ayun oh, nagsisigawan na. Wala talaga sa ayos tong mga to. Paano ko yan masingil man? Ano ba yan? Tawagin ko nga. Tao po. Tao po. May mga alaga pang aso. Tao po. Tao, walang sagot. Diyos ko, Ginoo, ano yan ang sinasabi ko.
Man, wala ka nang ginawa. Ako pa utusan mo. Eh, responsibilidad mo kung may give. Tapos, sasabihin mo ako pa mag-ano astaso. Anong mas kasi wala namang mabigas din, wala namang ululog din.
Buwang ka ng buwanga. Kararating ko lang. Bunganga ka ng bunganga. Ako inaantok ako. Itigil mo na ng bunganga mo.
Ayan, dyan ka lang magaling. Sa mga ganyan-ganyan mo. Tingnan mo.
Yan. Kita mo, nagsisigawan pa. Oh, nagkaratunugan na yung mga kaldero. Oh, paano ko masingil? Tao po. Tao po. Tao po.
Walang tao dito. Maskell.
Huh? Wala daw tao pero may sumasagot. Ayaw lang talaga magpasingil. Ayan ang hirap eh. Pagdating sa bayaran, nag-aaway-away na. Sigurado, oh, yung mga kaldero nagkatunugan, nagpakabatugan kasi ng lalaki na yan. Si Boy kasi, pautang ng pautang, tingnan mo, oh. Nagbitaw pa sila ng aso para hindi ako makalapit sa pinto nila. Tingnan mo nga, ang mga, boo! Talaga naman to. Mo, binitawan pa nila yung mga aso nila para hindi ako makasingil. Ayan sinasabi ko kay Boy, away ng away. Ay, Diyos ko, Ginoo, ayan. Tamo, nag-aaway na. Ay, Diyos ko, Ginoo.
Taon pinanghagis, nag-aaranaway na siguro. Ay, kita mo lang, oh, ririparan na. Diyos ko, ano ba yan? Kita mo, yan talaga. Pag maningil ka na ng utang, may mag-aaway, may mag-aano. Ay, kita ini hinagis ni electric fan. Diyos ko, Ginoo. Ano ba tong mga tao dito? Nag-aaway na. Diyos ko, makauwi na nga. Nakakatakot, baka madamay pa ako dito. Diyos ko, Diyos ko, nadadamay pa ako sa away nila. Hinagisan ako ng electric fan, sira-sira na. Humanda ka sa akin, boy.
Oh, ano, be? Nakasingil ka nga.
Ito na pala ako, be, oh, hinagisan ako ng pangtaklob ng mga kaldero, electric pan na sira.
Ano nangyari?
Tingnan mo, ayan na nga sinasabi ko sa'yo. Pautang ka ng pautang sa mga tao na hindi marunong magbayad. Ayun, nag-aaway yung mag-asawa. Muntik pa ako matamaan ng electric pan na yan, mga kaldero, nagkaliparan. Eh, no, nauwi ko, tumakbo ko pauwi dito.
Yan. Yan ang sinasabi ko sa iyo, be. Naningil kasi ako doon. Sinigawan pa ako.
Ikaw kasi, be, pautang ka ng pautang. Tulad yan, oh, hinagisan ako ng electric pan, nag-aaway mag-asawa. Di naman, oh, muntik pa ako natamaan. Mabukulan pa ako. Mga batya, pinaghahagis, nag-aaway. Ikaw kasi, be, yan na ang ano sinasabi ko sa'yo, na huwag ka magpautang. Ikaw talagang lalaki ka. Nabula-bulaan ka lang ng lalaki. Pinautang mo na. Anong gagawin natin dyan sa electric pan na sira? Isira na. Tingnan mo, be. O, sira. Hindi pwede pa sana magamit to. Kung bawi-bawi. Pero sira pa hinagis na electric pan. Naniwala ka naman doon sa lalaki na yun na mga pautang. Ito, oh, pinaghahagis. Ito lang nadala ko. Tumakbo ako. Hindi ko na dinala mga kaldero. At baka magliliparan pa doon mga bote. Matamaan pa ako. Lalaki nito. Ikaw ang sinasabi ko sa'yo, huwag ka na magpautang na magpautang. Ano gagawin natin sa electric pan na yan? Eh, junk shop? Eh, baka 5 piso nga lang yan, di mabili yan. Ikaw talaga lalaki ka, sinasabi ko sa'yo, pautang ka ng pautang ng pera. Ayan, nag-aaway doon. Itong lalaki na to, oh. Sa sunod, ikaw na paliparin ko. Sa sunod, pag may magpautang ka.
Ay, naku. Ayoko na magpautang. Baka totohanin ni B yung paliparin niya ako pag nagpautang ako ulit. Ayoko na magpautang.